Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga biglaang pwedeng bumisita sa tahanan, may maganda kayong vibes sa pamamahay para walang makakuha ng good energy sa tahanan, at kung may plano kayo na isang pagnenegosyo at kaunlaran para sa inyo ngayong araw, at laging kang maging malambing sa minamahal, para laging may aura kayo na magkakasundo sa mga plano sa pamumuhay, ng pag-asenso ang pinapahiwatig. At sa ibang miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay umiwas sa pakikipag-usap at pagtulong kung ang kausap pagpera, kaya iyong sabihan kagad na dapat na maging maingat sila. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang laging pag-uusap sa pagpapaganda ng plano sa pamilya, ang laging nagbibigay ng good energy sa tahanan at kaligayahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 14, number 8 at number 10. Taurus, ngayong araw kung may mga bagay na pupuntahan kayo ng anak, ay dapat na kayo ay maaga makapunta, pero kung hapon na kayo matutuloy ay huwag ka kayo tumuloy ang mas makakainam, dahil baka makakuha pa kayo ng bad energy sa mga gagawin, at ngayong araw ay huwag mong pansinin ang ibang tao, na alam lang sila ang matalino, dahil sila ay makakasira lang sa iyong araw. Mas bigyan mo ng mahabang oras ang mga minamahal dahil ay makakagawa na kayo ay makaipon ng swerte sa mga gagawin sa buong linggo. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao kahit kamag-anak ng iwas ka sa problema na pwedeng dumating, ang magulang ang pwedeng mong maabutan ng pera at ang minamahal, at mga anak ng laging may grasya ng masayang pera ang tahanan ng mga swerte.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may gagawin ka ay mas maaga ka makakapasok ay mas maganda para ikaw ay makagawa ng masaya at makakatapos ng maayos na mga gawain. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 24 at number 8. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig may maganda kang enerhiya sa iyong mga plano, kaya kung may pag-uusap kayo ng pamilya, ay gawin ninyo para makabuo na kayo ng papano makapag-uumpisa ng negosyo ang pahiwatig. Kung makakasama mo ang pamilya o minamahal sa pamamasyal ay mas makakaganda, dahil maalisan kayo ng mga bad energy sa buhay at maging sa tahanan, ang pahiwatig. Sa trabaho kung may pasok ay pag-iingat sa iyo, at laging may mahabang pasensya nang maging mas maayos ang araw mo sa mga gawain, sa trabaho, at makakauwi ng masaya sa tahanan. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, maging malambing ka sa minamahal ng mas gumanda lalo ang swerte sa pamilya at laging may gabay ng ikakaasenso ng pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19, number 25 at number 12. Cancer, ngayong araw kung may biglaang may dadalaw na bisita, pero hindi mo naman siya kamag-anak pero matagal mo nang kakilala, may good energy siya na pwedeng
Masabi sa iyo na magkaka-interes ka, kaya ikaw ay pinuntahan ay ganoon ang gustong iparating sa iyo. Kaya kung magkakasundo kayo ay pwede kayo magkasama sa pagkakakitaan ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng pagpirma, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap, at huwag muna kayo bumiyahe ng minamahal, kung pagdalaw lang sa mga kamag-anak, dahil gastos lang sa inyo at makukuhanan pa kayo ng aura ng swerte, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ang pahiwatig ang pamilya ang laging unahin na iyong mabigyan ng pera, nang laging may gabay kayo ang tahanan ng maayos na grasya ng pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, kung ikaw ay may pasok ay may mahina kang enerhiya sa mga gawaing maseselan, dapat kang maging seryoso, para makaiwas ka na mapag-alitan ng iyong boss ang pahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 22, number 18 at number 13. Leo, ngayong araw ay maging maingat ka kung kausap mo ang mga kapatid, pakinggan mo lang sila dahil may makukuha ka rin sa kanila ng idea na maayos, at kung sa ibang tao ka makikipag-usap ay dapat ka namang mag-ingat sa iyong kaalaman, dahil baka maibigay mo ng libre ang iyong katalinuhan ng hindi mo nalalaman ang pinapahiwatig, at mas makakainam sa iyo na may matagal kang oras sa pamilya, nang lalo kayong makabuo ng mga swerte sa tahanan, sa mga gagawin sa buong linggo.
Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro ng pamilya, iyong sabihan na kung may deal, dahil may mahina silang enerhiya o pwedeng makakuha ng kamalasan, kaya sabihan na huwag nang makipag-transaction muna ngayong araw.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 27, number 42 at number 8. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka sa mga usapang may sinasabi laging na magaganda na ikaw ay magkakapera, na sila ay ibang tao na lagi ay gusto kang kinakausap, iwasan mo na sila kung makakaya mo ang pahiwatig, nang makaiwas ka na sa mga bad energy na naibibigay sa iyo, at ngayong araw kung may oras ka ay sa pamilya mo ibigay ang mahabang oras, nang makabuo kayo ng laging masayang tahanan, na magpapasigla ng bawat kalusugan ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maganda ang pahiwatig ng gabay sa kanilang pangarap, kaya iyong sabihan na lalo pa silang magsikap sa mga ginagawa.
May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maayos na araw na masaya, at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi, na magbibigay ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at ang good energy ng swerte ay lalong sasagana dahil sa masayang pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 25, number 6 at number 30. Libra. Ngayong araw kung may dadalaw sa iyo na bisita, na iyo namang kapamilya at aalukin ka ng pagnenegosyo, ay pakinggan mo muna bago ka tatanggi dahil baka may pakinabang naman ang maibibigay sa iyo, na information ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka magbigay kagad ng masayang aura sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kanilang negatibong enerhiya na gusto lang ay makuha ang iyong tiwala ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay walang pagpapautang at pagtulong na iyong gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa makakaaway at huwag ka rin magbibigay ng pera sa pamangkin at mga tiyahin at tiyuhin. Sa trabaho, ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng pagyayabang sa pagsasalita, dahil magagawan ka niya na mabigyan ng problema sa pera kung makikasama ka sa kanya ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 10, number 34, cat number 21.
Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ang magpapalakas ng iyong enerhiya, kung magiging masaya kang kausap ng kapamilya, ay lalong makakagawa ka ng swerte sa ibang gustong gagawin ngayong araw, at kung may oras ka pa ay dumalaw ka sa magulang, dahil magbibigay sa inyo ng bawat isa ng pagganda, ng kalusugan ang pahiwatig ng iyong gabay, at laging alalahanin mo ang kalusugan ng iyong minamahal, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at magpalabas ng pera sa ibang tao. Magulang at mga kapatid at iyong minamahal, ang pwede mong tulungan kung sila ay lalapit sa iyo, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay may masaya kang araw, na may biglaan na pwedeng dumating na magbibigay sa iyo ng balitang maayos tungkol sa trabaho, kaya laging maging masinop sa mga importanteng gawain nang makaiwas ka sa suliranin, at laging may gabay ng pag-unlad sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 26 at number 19. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may dapat kayong puntahan ng minamahal, ay iyong gawin dahil may swerte naman sa mapupuntahan at makakakuha kayo ng maayos na kaalaman na pwedeng makatulong sa pamilya. At kung may gustong ipaalam ang iyong anak ay pakiramdaman mo dahil may idea siyang maganda para sa pagnenegosyo, at dumalaw ka sa bahay ng Diyos, na magbibigay ng positive energy ng swerte sa pamilya. Ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay masaya ang tahanan kung dadalaw ang mga anak na may asawa, at kung magkakasalo-salo kayo sa pagkain ay magbibigay ng positive energy sa tahanan ng pagmamahalan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 17, number 4 at number 38. Capricorn, ngayong araw kung may pupuntahan ka pa sa pagkita ng pera, dapat ay huwag kang malate sa usapan. Para magawa mong maayos ang lahat, at maging wise ka dapat sa iyo lang nasasabihin nang walang magawang kagipitan sa iyo sa mga gagawin, at dapat ay laging may maunawain kang ugali ngayong araw, sa usapan ng kapamilya, para lalong gumanda ang aura ng swerte sa buhay tahanan. Iwasan mong magalit ngayong araw, para hindi kayo madalaw ng kalungkutan. Sa hinaharap ang pahiwatig ng laging may positive energy sa pamumuhay, pag naiwasan mo ang magalit. Sa iyong pera ngayong araw may maayos na senyales, pwede kang makatulong sa magulang at kapatid, kung ikaw ay lalapitan, pag-unlad ng iyong pera, ang bawal sa iyo ang magbigay ng pera, sa pamangkin at pinsan pagbagal ng pasok ng pera sa iyo ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 15, number 41 at number 20. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may isa sa inyong pamilya ang gustong makagawa na magtrabaho sa abroad ay suportahan mo ng maayos, nang makakita ng naaayon na mapapasukan na trabaho sa ibang bansa ang pahiwatig, at masaya ngayong araw para sa iyo kung kasama ang pamilya ng mas mahabang oras ang pahiwatig. Sa iyo kung may naiipon kang pera, ay magawa mong ilabas sila para sa pagkain sa labas, at nang lalong lumakas ang good energy ng buenas sa pamilya. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Kung nasa trabaho ay dapat ay maging masinop ka sa buong araw, at huwag magbibigay muna ng tulong sa mga kasama sa trabaho kung sa mga gawain, nang wala kang makuhang kamalasan sa iyong trabaho. Ang pahiwatig, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 27 at number 4.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig may senyales, ay huwag kang muna umasa sa mga kapatid na ikaw ay matutulungan dahil ganoon talaga ang buhay. Kung may kahirapan ka ay minsan ay hindi ka talaga matulungan ng iba mong inaasahan, pero may senyales na may makakatulong sa iyo para sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang transaction sa ibang tao dahil wala kang swerte sa ganoong gagawin ang pahiwatig. Sa iyong pera ang pahiwatig ay sa pamilya ang dapat maunang mong mabigyan kung may extra kang pera, nang lalong gumanda ang pag-unlad na maibibigay na grasya sa iyo ng gabay sa pag-asenso sa pera. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga gawain na importante, kung ikaw ay may pasok ng hindi ka masingitan ng may inggit sa iyo, nakasama sa trabaho kaya laging manigurado, sa lahat ng oras ang pahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 10, number 27 at number 32.